Guys, ligo muna tayo ng dagat. Ayan oh. Yee.
Shout out kay Madam Mea. Hello guys!
Jam.
Jom, baka may sasabihin ka, Jom.
Baka may gusto ka sabihin kay Mayan.
Ipagpatawad mo.
Hello, vlog, my broken. Broken hearted siya, oh.
Buti naman tayo mga damong ganito.
Siyempre.
Uwi mo sa inyo, alagaan mo.
Mm. Magkakabalikan pa kaya?
Hindi ko lang alam, di ko sure eh.
Oh, kasi di rin sure yung sagot eh.
Pero kasi, yung sagot niya eh, kung mahal, pwede daw eh.
<laughs>
Gagaro. Hindi ko alam, pwedeng oo, pwedeng hindi. Aray ko.
Siya pala yung napagod, no? Ang kapal ang mukha.
Oo nga.
Pwede, pero depende.
Pwede, pero depende.
True.